Ano ang pangalan ng propeta na sumulat ng aklat ng Zechariah? C. Zechariah. Saang bansa naganap ang mga pangyayari sa aklat ng Zechariah? A. Israel. Ano ang kahulugan ng pangalan na Zechariah? A. Sinasabing ng Panginoon. Ano ang pangunahing mensahe ng aklat ni Zechariah? A. Pagbabalik ng Israel sa Panginoon. Ano ang ipinag-uutos ni Zechariah sa mga tagasunod ng Panginoon? B. Maging mapagmahal sa kapwa. Ano ang tanda na ibinigay sa propeta sa aklat na ito? B. Baging na ubas. Ano ang pangyayaring itinuturing na prophecy sa aklat ni Zechariah? A. Pagkamatay ni Jesus sa krus. Ano ang ibig sabihin ng pangarap ng isang menora sa aklat ni Zechariah? C. Mga kandila sa templo. Ano ang kahulugan ng apat na anghel na bumababa mula sa langit ayon sa aklat ni Zechariah? C. Kapayapaan. Ano ang pangalan ng anak na lalaki na nabanggit sa aklat ni Zechariah na siyang tatayo sa kanilang pananampalataya? C. Joshua.